Sitting muna kami mga ka divers, no. Ayan.
Umasa na, umasa na, umasa na.
Anggol, anggol, ani. Ani anggol. Anggol, anggol. Ani. Anggol, ani, anggol, ani.
Uh, init.
Na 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 na. Hey.
Yan po.
Ano? Wala.
Yan.
Kaliwa sa. Kaliwa.
Kanan eh.
Yan po, naka-sitting na po, no? Yan si Kap.
Sa sa English sa to.
Yan po mga divers. Yan.
Ha?
Naka-sitting po ngayon sila mga divers, no? Kasi, um,
English to eh. Uy. English to ba? Left cho.
kaya, yan po, nakasabit na po yung mga gamit, no?
Bisaya sa to cho.
Yung iba, sinitapan pa ni Brian at saka ni Kap.
Kuan cho kanang Ilonggo sa to.
Yung iba nakasabit na yan. Yan.
So,
Kaya hintayin muna natin yung mga guests na makarating na dito sa bangka mga divers. No? Yan, dito pala yung mga tangke namin, no? Yan.
uy, sa Ilonggo to eh.
Arrange muna ni Tacho. Kaya hintayin muna natin yung guests mga divers.
Palitan to.
Tuwi ka na, kanang tuwi ka na, di kanang pauna.
Sisik ba sisik? Ano ba?
Sisig, wino?
Sisik.
Ah, sisig, gibutang sa kon.
Langis ng pawikan.
Ano ba?
Yan, ito na po yung mga gamit namin.
Muslim ba tayo? Muslim dito?
Oh, Muslim.
Muslim to sila?
Ibutang sa bulsa, ibutang sa bulsa wino.
Ini ka si Chicha, si Chicha brief ba? Sini na.
Yan. Ang dami pong bangka dito nakahanda mga divers, no, para sa kanilang mga guest. Inihintay pa po nila kung anong oras dumating yung guest mga divers yan. Kami naman, ah, tapos na rin kami nakahanda sa mga gamit ng guest namin, kaya hinintay lang namin na makarating yung guest dito sa bangka namin mga divers, no. Yan. Kasi ah, siguro mga nine thirty pa yun ah, dumating di, dumating dito sa bangka namin. Yan. Update ko lang po, ayan. Tapos dito po sa kabila mga divers, ang dami ring bangka nakaabang dito sa kanilang guest, no? Ayan.
Di dito mo ha?
Ha?
Uh, Tingnan nyo.
Butang ko na.
Hmm.
Ha?
Ang dami po nakaabang sa gues nila ngayon, no?
Butang ka, abutan mo lang.
Tingnan nyo mga divers, oh, sobrang dami talaga yan.
Grabe, luoy lagi.
Andun pa sa ano, unahan.
Kita bisyo nga to, no?
Hmm.
Sabi na ko dito Muslim.
Muslim to eh.
Grabe no, sobrang linaw po ngayon sa dagat, no? Walang alon.
Mga gago ng papa ba?
Uh, kaso lang po, sobrang init talaga. Yan. Hindi tayo uh, kampante dito sa init kasi pag mataas yung dugo mo, yan, delikado talaga.
Uy, uy, pajama na ako diri. Jacket na jacket.
Kailangan talaga natin ngayon magbaon ng tubig palagi.
Maghago din mo ba?
Tapos palagi kang uminom ng tubig para likay po sa dehydration po. Ayan.
Pwede yun.
Iwas dehydration sa init. Grabing init.
Hmm, nana sir.
Huwag dito nabilin niya na sige.
Yan, sobrang init talaga ngayon mga divers, no.
Suot ka na di. Suot ka na di.
Grabe, sobrang init talaga. Kahit may kayang po kami sa bangka namin, ah, maramdaman namin talaga yung init talaga sa ano, araw.
Hmm. Dali ha.
Kaya ang daming tubig namin ngayon binaon.
Dali ha.
Ah, may lumabas na pong isang bangka, no, kasi andyan na po yung gues na yan, no. Yan, lumabas na po sila. Kasi andyan na pong gues nila mga divers.
Ay, mga order sa lagi sa mo lagi.
Um, kung gusto nyo magpa-shoutout mga divers, no, paki-comment at below lang po si baba para ma-shoutout ko kayo. Ayan.
Mukha
Yan, tapos na po talaga kami nakahanda.
Ah, sila yun, pagdali lang.
Ready to fire na para sa gues namin mamaya na pagdating la dito sa bangka mga divers, mag-check na lang sila sa kanilang mga gamit, no, kasi nakahanda na lahat.
Ano ba barog diya barog?
Bago sila, bago kami aalis dito mga divers, mag-check muna sila dito, no. Ganito pag-check mga divers, i-open natin tong air tank. Yan. Ayan, open. Pagkatapos natin mag-open, yan, tapos na.
Sudan ba?
Check muna natin yung hangin. Kung ilang hangin po siya. Ayan. Ayan, oh. Yan. two hundred bar po yan mga divers. Kaya good yan. Okay yan gamitin sa first dive. Kaya isira na, sara natin ulit. Yan. Hmm, tapos na. Dito naman sa kabila, open natin to. Tapos tingnan natin yung gauge niya. Yan. Ganito, ganito ang gagawin natin pag mag-dive tayo mga divers. Open air, tapos check, oh, two hundred bars. Yan. Okay yan. Tapos ito naman pong kabila.
Kailangan i-check lahat to. O, ayan. Ah, one ninety. Okay lang yan, one ninety mga divers. Isang bar lang yung kulang. Tapos ito naman. Lahat talaga kailangan i-check kasi malalim yung C C T V nila. Ayan, two hundred. Okay, good na good. Ayan, sira natin to balik. Ayan. <clears throat> Kailangan talaga ganito ang gawin mo. Tapos kailangan i-check yung tangke. Naka-open ba siya? Dito naman sa kabila, no? Tingnan natin. Check muna natin. Ayan. Ito. Uh, one ninety, okay lang yan. Tapos dito naman, uh, buksan muna natin. Yan. Oh. Oh, one eighty. Okay lang yan, one eighty mga ka-divers. Tapos ito naman, tingnan natin. Yan. Okay, two hundred. Yan. Okay na lahat mga ka-divers, no? two hundred. Kaya thank you for watching mga ka-divers.